Yo, what's up? Alam niyo ba yung stack height at toe drop sa sapatos? Kung paano siya kinukuha, para saan, at yung importance ito? If hindi pa, tara, pag-usapan natin. Let's go!
Preview.
Ang stack height ng sapatos is yung sukat nung foam from dun sa paa mo hanggang dun sa ground. For example, this one, yung sa Hoka Clifton 9. Meron siyang 32 mm na stack height. Then, may tatlong klase ng stack height. Yung high stack height, medium stack height, tsaka low stack height. Ito, ang this one, example, ito yung high stack height. Then, ito, kalamitan yung mga medium stack height. Then, ang mga low stack height, yung mga ganito. Mga baba lang. Dahil sa iba't ibang klase ng foam ngayon, hindi ibig sabihin pag mga high stack height is maganda na siya or malambot siya sa paa. Depende pa rin kung ano yung need mo na foam or kung anong klaseng stack height yung gusto mo. Yung mga low stack height na sapatos na kagaya nito is maninipis yung swelas nila. Then, karamihan ng mga runners na gusto yung mga ganitong low stack height is gusto nila yung pag tumatakbo sila, nararamdaman nila yung impact ng ground. And dahil nga manipis yung swelas nila, mas na-absorb ng paa nila yung impact. Then mas lalong mas nasasanay sila na yung impact is na-absorb ng paa nila. Then mas lumalakas yung muscle nila sa paa. Kaya usually yung mga runners na gusto yung palakasin yung paa nila is yung mga low stack height ng sapatos ang ginagamit nila. Yung mga medium stack height naman na sapatos na tulad nito, usually yung mga beginner na runner yung gumagamit ito or pumipili. Kasi karamihan ng mga medium na stack height is yung mga pang all around shoes. Pwede mo siyang gamitin ng pang steady pace or mag-LSD ka or speed run. Kaya siya tinawag na all around shoes. Mga high stack height naman na sapatos kagaya nito, usually ang pumipili nito is yung mga runner na gusto nila pag tumatakbo sila is malambot yung nararamdaman nila. Kung ayaw nila na nararamdaman nila yung ground. And syempre mas mataas yung protection nito kasi silang sumasalo ng impact. At yun nga, yung mga runner na pumipili ito is pag ang gusto nila is yung sapatos ang sasalo ng impact kaysa sa katawan nila. Yan. High stack height ang pinipili nila sapatos. Ano naman yung heel to toe drop? Yung heel to toe drop naman is yung difference ng sukat ng foam ng sapatos from dito sa heel at dito sa toe. For example, itong Hoka. Ang sukat ito dito sa heel is 32 mm. Then dito sa toe is 27 mm. Then ang heel to toe drop niya is 5 mm. Yun yung kung paano masusukat or malalaman yung heel to toe drop. At usually talaga, mas makapal talaga yung dito sa heel kaysa dito sa toe. Kasi para matulungan ng sapatos yung heel mo na ma-absorb yung impact pagka tumatakbo ka. Ang tanong, mahalaga ba na malaman mo yung shoe drop ng sapatos mo pag bibili ka ng sapatos? Ang sagot dyan is depende. For example, kung baguhan ka na runners, actually hindi siya mahalaga. Ang mahalaga kasi pag baguhan ka is yung comfortable ng sapatos mo pag bibili ka. If beginners ka at hindi mo alam kung anong sapatos ang bibilin mo, gawa ko ng video for guide for beginners na for running shoes. Iniisip na yung shoe drop ng sapatos pag bumibili na sila ng sapatos na gusto na nila yung may rotation silang sapatos. For example, magdadagdag na sila ng bagong sapatos or gusto nila meron silang sapatos para pang LSD or meron silang sapatos na pang speed run or meron silang sapatos na pang slow pace lang. Yun, doon kino-consider na nila yung shoe drop ng sapatos. At ang isa pang dahilan kung bakit inaalam na nila yung shoe drop ng sapatos nila is pag may nararamdaman na sila or na-injury na sila doon sa luma nilang sapatos. Ano ba ang tamang sukat ng shoe drop ng sapatos? Ang sagot dyan, wala. Pero may general guidelines na pwede makatulong sa'yo para malaman mo yung ideal level ng shoe drop ng sapatos na kukunin mo. At ang pagpili ng shoe drop ng sapatos, kailangan mo din i-consider yung foot strike mo, yung shape ng paa mo, at kung may injury ka. May dalawang level ang heel to toe drop. Yung high level at yung low level. Yung high level na heel to toe drop, yan yung mga 7 mm above na toe drop. Then yung low level naman na toe drop is yung mga 6 mm below.
Karamihan ng mga gumagamit ng high level toe drop is yung mga heel striker at yung may mga injury sa Achilles tendon at yung mga tao na sanay na lagi naka-heels. At yung mga low level heel to toe drop naman is yung mga runner na mga mid striker tsaka front striker. Kung gusto nyo malaman kung anong foot strike nyo, pwede kayo magpa-gait test or gait analysis. And try ko din gumawa ng video about gait analysis para may guide kayo. Yung foot type is malaking factor din para malaman mo kung anong drop ang bagay sa'yo. For example, yung mga flat-footed, usually mga ginagamit niyan dapat mga high toe drop. Kasi mas support siya at mas malambot. Then yung mga paa na high arch, usually ginagamit nun yung mga low na toe drop. At ano ba ang the best na toe drop pag yung mga panglakad mo lang or pang walking mo lang na sapatos? Ang sagot dyan is yung mga low drop na sapatos. Kasi hindi mo naman kailangan ng mga high drop na pag naglalakad ka lang eh. Kaya usually ang ginagamit talaga dun is mga low drop na sapatos. Stack height at heel drop or heel to toe drop. Basta yung dalawa na yun, huwag kayo malilito. Laging yung stack height is yung sukat ng swelas ng sapatos from dun sa paa mo hanggang dito sa ground. Yun yung stack height ng sapatos. Then yung heel to toe drop is yung difference ng sukat ng sapatos dito sa heel tsaka dito sa toe. Kung ano yung difference niya, yun ang heel to toe drop. Kung may questions kayo, comment nyo lang sa baba. At sana may natutunan kayo. Salamat sa panonood. Kita kits next time.